Good morning! So ngayon guys, tingnan nyo, ito yung pinatrabaho ko. Ito yung ano, bago nating installation ng mga net, yung koral natin para safety yung mga alaga natin, di makalabas at saka di makapasok yung mga masasamang tao. You know? Doon sa pader nung uh, kapitbahay namin na foreigner, dyan, then doon, then doon. Yung ngayon ginagawa, currently ginagawa guys ni Uncle. Dyan na part din yung kapatid ko, so yung katulong ng uncle ko. So pinaputol ko na yung mga ano guys, mga kahoy na unnecessary sa ating yard. Then yung iba, yung mga Madre de Agua, pinaputol ko na yung iba kasi sobrang dami na di kasi kinakain ng mga manok. Yung iba kumakain pero ano, nagsasawa <laughs> din sila. Ayan. So pasyal ko kayo guys, yan oh. Dito. So magkano ba yung ano dito sa amin? Yung isang poste ng kahoy, yung usok kung tawagin dito sa amin. So gaya nito. Yan guys, I don't know kung mak- yan, medyo ano, maaraw na kasi kanina maulan. Yan, napakasakit ng araw. Yan. So ito mga thirty pesos yung bawat isa. So eighty piraso, uh, I think mga two four lahat yung ginasto ko. two four, two thousand four hundred pesos yung binayad ko sa usok pa lang, then labor. Yung per day dito, yung six hundred pesos. So yun guys, yung continuation para di makalabas yung Peking duck natin, yung ibang manok, yung guinea fowl at saka yung pabo. Yung malakas lumabas yung mga yung Peking duck. So ito yung mga miracle fruit guys. Yan, pinaputol ko na yung mga nabi, nabuad or natumba last bagyo. So magtatanim lang ako ulit ng bago. Yun, oh, may bunga na, sayang. Then yan yung <laughs> rambutan na tumba na. Naging malung, naging ano, ganas or kamuting kahoy. <laughs> Gumagapang na hindi na tumutubo patas. Ano? Mga Peking duck guys. Yan, pinapagawa ko. Ano. Ayan. So ito, ay pasisira ko tong division para lahat magkasama na. Para wala nang division division. Yung mga i-breeding ko lang ipapasok ko sa mga breeding pen. So dito si ano. Uy.
Ano, si Tikling. Yan. Tikling na lang yung natira guys dito sa akin na broodcock na Shamo. Then yung iba, yung mga babae ko nandun kay G M Backyard. So shout out sa iyo G M Backyard. Kasi yun, yun yung aking pulit na nakipa dito. Yung iba kasi yung mama niya nandun sa G M Backyard. Siya nag-breed ngayon. Ito yung ating pulit guys. So anak to ni Tikling at saka ni Donna. So inbreed to kasi yung mama at saka papa niya is full-blooded na ano, magkapatid. Yan. Yan. Siya lang yung kay po guys kasi yung ano, lalaki at saka yung babae binigay ko kay Uncle. Binigay kay Uncle Albert. Aw. Yan. Yung pabo yung iba, ano, nakatangkal muna. Ano. Yan yung ginagawa nila guys. Choo. Net, green net. Ah, pinapalitan na yung ano, sin kasi may mga butas na. Ano, makakalabas dun sa mga butas yung mga manok at saka pato. So, green net na lang guys. Pinabaklas na. Ay. Ito nga pala guys. Itong ano to, kahoy na to. Ito yung bunga. So kung ano, mahinog hinog na to guys, nagte-turn red siya. Then kinakain ng manok. Malakas kumain ng manok ito guys. Paki-comment kung ano, pwede bang magpaki-comment sa baba guys kung anong tawag nito sa inyo at saka kung nakakain ba to ng tao. Kasi manok malakas kumain nito guys, oh. You know? Yung mga ibon, mga garansiyang, mga sterling, ganun lakas kumain. Eh. Yung mga manok ko dito guys, oh, umaakyat. Umaakyat dito sa mga, then tinutuka yung ano, bunga. Ito kinakain ko ng buo, yung pabo. Kaya lahat ng mga alaga ko dito kinakain to. Try natin. Kuha tayo ng ano. Ay, hindi pa hinog. Matigas pa eh. Try natin to. Ano? Ano kasi yung mga manok? Ano?
Try natin to dito sa ano, manok na lasa. Kung kainin ba niya guys. Kasi yung mga ano, na, ano pag-alagalang manok, kinakain nila to. Yan. Try natin. Again, paki-comment guys sa baba kung anong pangalan ng punong kahoy na yun. At saka kung nakakain ba ng tao guys. Kasi, you know, tingnan nyo. Busog na kasi itong manok. <laughs> Basta yung mga ano, lagaw, nilulunok lang guys. Ayan. You know, kinakain nila. Ewan ko kung makakain natin yan. Kung pwede natin kainin ba. No? By the way nga pala guys, ito yung ano, kulungan ng ating Buff Brahma at saka yung sa kabila yung Buff Orpington natin. Then ito yung ano natin guys. So, papaayos natin yung sa babuyan natin. Then ito yung ating mga bagong sisiw ng kalapati. You know? Say hi. <laughs> Yan. Then dito naman guys, yun yung ano, yung Black Australorp natin. Mamaya sa another video natin, papakita ko sa yung update ng Black Australorp natin na mga sisiw. Yung five heads na napisa guys. Update ko kayo kung gaano nakalaki. Ito naman yung Polish natin guys, isang pares. Polish chicken. Yan, oh. Yung may bangs, yung rockstar. Then dito naman yung mga sisiw natin. Yan, oh. Sisiw. O, sa halo-halo na yan, may pure, may Japanese Shamo, may Shamo dyan din, mga Serama. At saka cross na bantam. Dito naman sa kabila guys, yan. Pinaghalo ko muna sila lahat. Yan, oh, naglilimlim na yung ano, isang Serama at saka isang Chabo. Yan, oh. Yun yung ating Sebright, then Chabo, then isang Serama. Then yung ano, mga babae. Yan yung Chabo na babae, you know. So, yun lang guys. Ayun yung ating update dito sa yard. Nagpapaayos pa tayo ng ating koral bago tayo makagawa ng mga gagandang videos. Ayan, oh. So, sa mga gusto magpa-shoutout guys, you can comment down below. Ngayon, wala muna tayong editing kasi medyo na busy pa tayo sa trabaho at saka ano sa yard. Ano, may mga inaasikaso ko din kasi hindi masyadong makapag ano, edit. Kaya kung napapansin nyo, kung napansin nyo, wala nang <laughs> edit-edit yung mga video ko guys. So, sana wala kayong ano, or hindi kayo magsawang suportahan yung vlog natin. Ayan, oh. So, again, sa mga gusto magpa-shoutout, you can comment down below guys. Saka huwag kalimutan kung pwede yung ano, yung tawag ng anong punong yun, yung may bunga na kinakain ng mga manok. Kung pwede ba natin kainin yun guys. Yan. So, that's it. See you sa next video natin.